Dahil sa umano'y away sa lupa, pinagsasaksak ng isang lalaki ang kanyang kapatid sa Pangasinan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Tadtad ng saksak sa ulo, paa at braso ang 50 anyos na lalaking ito sa Barangay Libasan, Carlos City, Pangasinan. Kinilala siyang si Jolly Ramos. Ang salarin, ang kanyang sariling kapatid na si Wilfredo Ramos, 51 anyos. Sabado nang bumisita si Jolly sa bahay ni Wilfredo para raw sana tignan ang namana niyang lupa mula sa kanilang magulang. Pero tiyempo namang lasing si Wilfredo ng mga oras na iyon at kinumpronta si Jolly.
Meron pong nangyari dyan na kasiyahan at then dahil sa hindi pagkakaunawaan po ay nauwi po sa saksakan.
Dito na raw kumuha ng ice pick si Wilfredo at sinaksak ang kapatid. Hindi pa nakontento ang sospek at kumuha pa ng bolo at pinagtataga ang biktima. Agad siyang dinala sa ospital. Sa ngayon, patuloy na nagpapagaling si Jolly sa kanilang bahay. Agad namang nadakip ang sospek at ngayon nasa kustodiya na ng pulis. Tumanggi na siyang magbigay ng pahayag sa aming kamera. Nahaharap si Wilfredo sa kasong attempted murder. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.